Yellow, yellow mga katigang. Di kita yung pinagpasarumayin mga anin. Pananghalian na. Ito yung panaka-rice namin, orso pasta. Nasa caption mamaya yan. At saka ito, masaya dahil may fish. At saka beef. Kailangan may fish. At saka yung soup namin ay French onion soup. Puro ano lang yun, puro onion yan. Ayan. Pero masarap ito. Kasi yung ano, yung sabaw niya, broth ng ano ito eh, ng beef ito eh.
Era sofá bed.
Masarap. <laughs> May konting parang yung sweet sweet onion.
Ah, sí.
Mm.
No, sí, sí tengo.
Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Kundi sentensya na natin to. Sentensya na natin para malaman natin. At saka mara- makarami tayo. Kasi yung daldal, hindi nakakabusog yan. <laughs> Nakakamangmang yan. <laughs> Okay, okay, bye-bye.